In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingaan para sa inyong kaluluwa, sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo. Sa pagbasa mula sa aklat ng Exodo, nasaksihan natin ang pagtawag ng Diyos kay Moises upang iligtas ang kanyang bayan mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Nang tanungin ni Moises kung sino ang ipapahayag niyang nagsugo sa kanya, sinabi ng Diyos, "Ako'y si Ako nga." Nagpapakilalang siya ang Diyos na laging naroroon, tapat sa kanyang tipan at hindi nagbabago. Tulad ni Moises, tayo rin ay tinatawagan ng Diyos upang maging instrumento ng kalayaan mula sa kasalanan, takot at kawalang pag-asa. Sa harap ng mga pagsubok ngayon, gaya na pangkalahatang karamdaman at mga bagong sakit, kaguluhan sa mundo, digmaan at kagutuman, Paglawak ng sekularismo at pagkawala ng pananampalataya. Inilalapit tayo ng Diyos sa kanyang sarili sa pamamagitan ni Kristo na nagsabing, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapabagal at nabibigatan sa iyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko." Mga halimbawa ng pagbabago at tugon ng simbahan. Ang panibagong lakas ng simbahan sa digital evangelization. Lumalawak ang paggamit ng social media, live streaming na misa, online catechism, at daily reflection upang maabot ang mga mananampalatayang nasa laylayan. Pagtugon sa mga panlipunang isyu, pagkalinga sa mahihirap, mental health ministries, at pagbibigay ng pag-asa sa gitna ng mga sakuna. Mensahe ng bagong Santo Papa, Leo XIV, patuloy tayong hinihimok sa pagbabalik loob sa Diyos, pagpapalalim ng Eucharistic devotion, pakikiisa sa mga nangangailangan, pagtanggol sa dignidad ng pamilya at buhay. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Ang pagsisisi at kumpisal bilang unang hakbang sa pagbabalik loob. Pakikinig sa salita ng Diyos at pagtupad sa kalooban niya. Paggamit ng ating kakayahan at panahon upang maglingkod sa simbahan. Pagdarasal at panalangin para sa kapwa, lalo na sa may sakit at mga nagdurusa. Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan at mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa ngalan ng iyong anak na si Hesus Kristo, ang aming Panginoon at tagapagpagaling.
Ipinagkatiwala namin sa iyong mapagpalang kamay ang aming mahal na obispo si Bantolo, si Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, si Raymond Lawrence, Faith, April May Sardual, at ang buong sangkatauhan na naghihirap ngayon. Hipuin mo sila ng iyong mapaghimalang pag-ibig. Ibalik mo ang kanilang kalakasan at kapayapaan ng loob. Kalingain mo rin ang buo kong pamilya at lahat ng nanonood at nakikinig na may karamdaman o mabigat na suliranin. Magsilbi sanang liwanag at lakas ang iyong salita para sa aming lahat. Kami rin po ay humihingi ng kapatawaran at panalangin para sa aming mga yumao, sa aming minamahal na Santo Papa Francisco, si Manuel Sr., lahat ng kaluluwa sa purgatorio, lalo na yung walang nakaalala sa kanila. Sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Awa, at sa tulong ng lahat ng mga banal, idinadalangin namin ang kanilang kapayapaan at pagpasok sa iyong kaharian. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church tungkol sa pag-asa sa Diyos, Corporal and Spiritual Works of Mercy, Gaudium et Spes, Pastoral Constitution ng Vatican II, tungkol sa simbahan at modernong mundo, Evangelii Gaudium, Apostolic Exhortation ni Pope Francis ukol sa pagiging misyonero. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!